Ngayong buwan ng Marso, ipinagdiriwang ang World Women's Month. Ito ay ang pagkilala sa galing at husay, halaga ng bawat babae sa buong mundo. Pero syempre, tampok namin ang kwento ng tatlong outstanding Pinay na nagpamalas ng kanilang katatagan at katapangan na talagang patutunayan ng lakas at husay ng Pinay Power. Malalaking eroplano, lumilipad sa iba't ibang panig ng mundo at mga pilotong lalaki ang kadalasang nagmamaneho. Sinong mag-aakala na sa likod ng higanting industriyang ito, ang ilan sa mga namumuno ay babae?
AirAsia has continuously achieved a remarkable feat.
Leader, hands-on, kalkulado bawat kilos ng kanyang mga tao. Sinong mag-aakala na ang babaeng ito ang big boss lang naman sa isa sa pinakamalaking airline business sa Pilipinas, ang AirAsia? Meet Sheila Romero, ang chairman of the board ng F&S Holdings Incorporated. Umaga pa lang nagsisimula ng madugo niyang trabaho sa opisinang ito. Walang humpay na mga meeting at rumoronda pa to make sure maayos ang lahat. Wala nga raw nakakaligtas sa kanyang metikulosang mga mata pagdating sa trabaho. Pero aminado si Sheila, hindi niya inakalang dito iikot ang kanyang kapalaran. Sa industriya daw kasi kung nasaan siya ngayon, puro lalaki daw ang madalas na namumuno.
I would say that kauna-unahan na babae ang majority owner ng isang airline business for AirAsia. I've been in the hotel and service industry for a long time, and hindi iba sa akin ang patakbo rin ng airline because just like my hotel business, ang importante dito is revenue management eh. Importante, lalo na sa budget airline, yung marunong kang lumaban sa presyo, marunong mong, at role natin bilang babae yan eh, busisiin to make sure ang cost ay mababa.
Kasya ang budget.
At kasya ang budget.
Pero agad na sinubok ang galing ni Sheila nang tumama ang pandemya. Pinadapa ng COVID-19 ang maraming negosyo sa buong mundo, lalo na ang airline industry. Hindi nagpatinag si Sheila. Ipinakita niya na kayang-kaya ng isang babae na tulad niya ang mamuno sa gitna ng matinding krisis. Success despite COVID, in the eyes of a woman, Paano yon?
Hindi kami tumitigil in thinking of ways kung paano to be innovative. Importante is believing in yourself and fighting. Huwag mawalan ng pag-asa.
Pero sa lahat ng kanyang things to do sa kanyang buhay, meron daw isang trabaho ang pinakamahalaga at hindi niya pwedeng deadmahin.
For me, the most important role, of course, is being a mother. Naniniwala ako na una kong dapat ayusin yung bahay ko bago yung opisina ko. Right?
Correct.
Even with values, the attitudes of your children. What I try to do is really to balance. Work-life balance. For me, what's really important is finding my purpose and living it. And with the role that more women today are given to, we fill bigger shoes. Eh.
Para kay Sheila, mahalaga ang papel ng mga babae sa lipunan at hindi lang dapat nakakulong sa apat na sulok ng bahay ang isang babae, pati na ang mga kaya niyang gawin.
Hello?
Hello?
Direk Don!
Shit, si Candy.
Batikang aktres at komedyante.
Try your call later.
What time?
I said later.
Sa bawat pagpapatawa niya sa telebisyon at pelikula, talagang hahagalpak ka sa tawa. Siya si Candy Pangilinan.
This is our morning entertainment routine.
Maingay,
At nandito ka, ako'y liligaya.
kwela, at nakakaaliw ang mga kulitan moments ng mag-inang Quentin Alvarado at Candy Pangilinan.
Masyadong baw na ba tumama ulo mo dyan, magkakabukol ka pa.
Bawat hirit at asara ng dalawa, hindi pwedeng hindi tayo matawa. Pero sa likod ng mga nakakatawang vlog, nakatago ang malalim na bubog ni Candy sa buhay. October 16, 2003, ipinanganak ni Candy si Quentin. Masaya at larawan ng isang fulfilled mother si Candy noon. Pero ang inakala niyang happily ever after, hindi nagkaroon ng happy ending. Wala pang isang buwang gulang si Quentin. Nagkahiwalay na si Candy at kanyang asawa.
Sa mga panahon na yun, dahil nga, dire-diretso po ang dagok ng buhay sa akin nun. Hiwalay sa asawa, wala masyadong trabaho, walang pera. Nandun ako sa, ito pa ba? Okay, go. Ano kailangan gawin? Nagkaroon ako ng mindset na tama na yung drama. Kasi sinabi ho sa akin ng doktor that every moment counts. So kailangan ko talagang ayusin agad ang anak ko. Kasi kung hindi, sayang ang oras.
Nasundan pa ito ng mas matinding pagsubok na hindi niya inakalang dadalhin niya habang buhay. 9 na buwan pa lang si Quentin nang malaman ni Candy na may ADHD si Quentin. Ang ADHD ay isang uri ng neurological disorder na nakakaapekto sa bahagi ng utak ng tao na makapagplano, makapag-focus at makagawa ng mga bagay. Sa simula, para siyang pinagsakluban ng langit at lupa. Si Candy, sinisi ang sarili.
Yung ADHD po niya is under the spectrum of autism. Pupunta ho kami ng birthday party, pagkatapos po lahat ng bata magkakalaro. Pag dalawa pa lang sila ni Quentin, magkalaro po sila. Pag dumadami na po ang ibang bata, naiiwan na po si Quentin.
Fair girl.
Because I'm a girl, so tutulungan mo ako. Hindi mo ako namimiss?
Pero tanggap ni Candy ang biyaya sa kanya ng Diyos dahil mahal niya ang kanyang anak.
The story, tapos kunin natin yung gamit.
Inaral ni Candy ng mabuti ang kondisyon ni Quentin. Mula sa kawalan ng kakayahan na makapagsalita si Quentin noon, gumamit si Candy ng sign language para kausapin ang anak.
Anong ginagawa ng tape? Siya ay nag...
Dito nabuo ang kanilang komunikasyon hanggang sa unti-unting natuto si Quentin na magsalita.
Ha?
Tato nga.
True dun! Tama! Correct!
Sinikap din ni Candy na ayusin ang motor skills ni Quentin gamit ang isang barya.
Isa po sa mga unang tinuro sa akin ng therapist is kailangan palakasin ang fine motor skills ni Quentin or motor skills kasi katabi po yun ng speech. Ang mga 25 nilalagay po namin sa sahig. Sa atin po napakadali ho natin kunin ng 25. Sa kanila po ay napakahirap po kunin ng 25. Pagkatapos niya kunin sa sahig ang 25, kailangan niya pong isuot doon sa piggy bank na yung alkansya. Nakakuha po siya ng isa. Sa sobrang tuwa ko, tumulo po ang luha ko.
We have to talk and you have to understand clearly what mom will say.
Tulad ng ibang batang may kondisyon gaya ni Quentin, kahit artista, hindi nakaligtas si Candy sa matinding diskriminasyon.
Okay, babritis mo? Okay. When you say sorry, ano kailangan? Meron? Kiss! Ay, parang mataas ang boses mo! Kita natin kung paano yung acting ng iba-ibang style, okay?
Okay. Sino ka? Ah, si Quentin!
Pero niyakap ni Candy ang lahat ng sakit para sa anak. Naging outlet nina Candy at Quentin ang pagbablog nitong lockdown.
Hi! Bonding, bonding today.
Bonding, yes, it's called Zoom bonding.
Ang laki ng naitulong ng vlog kay Quentin. He has become more responsible, more sociable. He knows when it's time for vlogging. He knows. He became more aware of the things around him. Nag-boost ang confidence. And dahan-dahan, he is trying to speak fluently para ho mas maintindihan siya.
I think yun po ang nakatulong. Nakatulong po yun sa amin.
Gusto ni Candy na kapulutan ng aral at inspirasyon ang buhay nila ng kanyang anak, lalo na ng mga pamilyang kagaya din nila ang sitwasyon.
Are you happy or are you sad?
I think for all children who are differently able, for them to have a dignity of work, to be able for them to be accepted wholly in a community without discrimination, but with respect and dignity. Ang dami pong bagay natin na dapat ipasalamat. Do not compare, compete, so your life will be content.
Siya si Bubbles Jane de la Cruz, isang online seller.
Thank you, pa-share po. Production number muna habang nagpaparami ng views. Ano ba?
Funny, bubbly, at feeling hot and sexy.
Para sa mga single dyan, mag-off-shoulder kayo para pakita nyo ang mga sexy body nyo.
Live online selling ang isa sa kinakareer niya para kumita ng pera.
Sa mga pa-sweet na girl dyan, pamay.
Madalas niyang sabihin sa kanyang live selling, "Pa-mine."
Hi guys, pamay na lang, pamay!
Dahil biro niya pati ang seller pwedeng i-mine.
Tapos, sama nyo na rin yung seller. De, joke lang.
E paano ba naman sa dinami-dami ng kanyang naging relasyon? Walang natira sa kanya kahit isa. So Bubbles, 10 relasyon. Sa palagay mo ba, eh, darating pa si Mr.
Yes po.
Right?
Siyempre naman po, ma'am. Talagang hanggang ngayon po talaga naghihintay pa rin po ako dun sa the one ko.
Totoo nga.
Yes po. Hindi pa rin po talaga ako tumitigil kahit sobrang sakit na, kahit paulit-ulit na lang na makikita ko yung sarili ko na iiyak naman ako gabi-gabi. Umaasa pa rin ako na darating pa rin talaga siya sa akin.
Tingin ni Bubbles, ang dahilan kung bakit siya palaging iniiwan ang kanyang extra large na katawan.
3 months ago, nagkaroon po ako ng relationship at sobrang akala ko siya na talaga. And up to now, umaasa pa rin po ako. Dahil din po sa akin sa insecurities ko, kung bakit kami naghiwalay. Dahil iniisip ko, ganito lang ako, ang taba ko. So parang sabi ko, parang baka hindi talaga kami.
Dating payat at sexy si Bubbles nung dalaga at hindi pa nagkakaanak. Nagmo-model din daw siya noon ng iba't ibang product pero pagkatapos niyang manganak 10 years ago, nagsimula na siyang lumaki at maging chubby. Ang mga pangungutyang natatanggap kinaya ni Bubbles.
2017, meron na palang isang organization na nag-e-embrace sa mga plus size woman. So, nag-try lang po ako na mag-audition and thank God nakapasok ako. So, after nun, tuloy-tuloy na po yung mga racket ko ng mga plus size, photoshoot, endorsement.
Aminado si Bubbles, mahirap ang maging single mom. Kaya lahat ng eksena sa trabaho, pinasok niya kumita lang ng pera.
Maraming beses mang nasaktan at nawasak ang kanyang puso. Wala sa bokabularyo ni Bubbles ang sumuko. Palaban talaga si Ate Girl.
Darating ka din sa point na hahanap at hahanap ka pa rin talaga ng katuwang mo. Parang sabi ko na lang kay Lord na bigay mo na sa akin. Kung hindi talaga, try lang natin ang try. Wala namang masama.
Ginamit ni Bubbles na inspirasyon ang kanyang pagiging chubby para siya'y maging lucky. Ngayon, nagbebenta at nagmo-model pa si Bubbles ng mga stylish and fashionable plus-size outfits para sa mga babaeng tulad niya ang figure.
Dahil nga nagkaroon ng COVID, pinasok ko na rin po ang pag-online selling. So far naman po, mukhang maganda naman ang pasok sa akin ng online selling. Yes po.
Wow! It's your calling.
Oh, feeling ko nga po.
Tatlong babae, tatlong kwento ng tagumpay, sakripisyo at pag-asa. Kahit gaano man kalaki ang problema, walang duda, mangingibabaw pa rin ang husay at galing ng Pinay, ng babaeng Pilipina.